Hello everyone! Welcome sa channel namin, Kitchen Pinoy. So guys, share ko lang sa inyo ang mga tanim naming mas mahal pa sa mga uh, karneng nabibili sa supermarket, guys. So umpisahan natin itong uh, sitaw. Ito yung tanim naming sitaw. Oh. <laughs> Tanim namin to last year, tumubo na lang sila yung mga nahulog na bunga. Uh, ayan na sila, tumubo na lang kaya hindi na kami nagtanim. So ito guys, ito yung sitaw. Ayan oh. Ah, ang dami ng talbos oh. Ang sitaw dito, uh, ang per pound ng bunga ng sitaw, four ninety-nine per pound. Ang chicken, uh, pag bibili ka ng ten pounds, makukuha mo ng seventy-nine cent per pounds yung isang supot yon, or ninety-nine cent per pounds ang manok. Ang baboy naman, nasa one ninety-nine per pounds, two fifty ganon per pounds, pataas yon. Pero makakakuha ka ng one ninety-nine per pound. So, ang mura, di ba? Ang layo. Ang beef naman, uh, makakakuha ka doon sa mga club, kunwari Sam's Club, yung mga club yun, yung member ka doon, minsan makakakuha ka ng four ninety-nine per pound ang beef. Pero yung, siyempre, yung mababang klase ng beef yon. So, ang isda naman dito, um, ang isda makakakuha ka ng three ninety-nine per pound o four ninety-nine. So, ang isda, hindi namin problema dahil nangingisda kami pag may time. So, ito, itong sitaw, uh, <laughs> mahal ito dito. So, yan, yung talbos niyan, priceless yan. Walang nagtitinda ng talbos niyan. Uh, so, yung, da, yung ano lang, yung uh, bunga lang. Uh, ano pa ba mga tanim natin yan? Yon, sayote. Yan, wala kang mabibiling talbos ng sayote. Bunga, marami rito. Mahal na rin ang bunga niyan. At ito, isa, ampalaya. Dahon ng ampalaya. Wala, uh, mahal yon yung dahon ng ampalaya, frozen, galing ng Pilipinas. Uh, three dollars na yata yon yung isang supot. Kukunti pa ang laman. Ito, oh ayan, tanim natin yan. Mahal mga yan. Ito, sitaw, sigarilyas. Ayan, yung mga sigarilyas namin, tumutubo pa lang. Ito, yung sitaw ulit na pantalbos ito. Malalaki ang talbos niyan. Ayan, tumubo lang mga yan na kalabasa. Ito, ayan, yung tumubo lang. Uh, itinanim namin pala to, yung uh, sayote. Pipino yan. Pipino na Pilipino yan. Puti yan. Ito yung kamatis, tumubo lang. Uh, yan yung mga tanim natin um, dito na mas mahal pa uh, sa mga karne. Yan, sili. Uh, eh, ito yung Carolina Reaper. Uh, nag, tumutubo pa lang yan. Ito yung patola. Medyo late na. Late na ako nakapagtanim. Iwan ko kung aabot pa siya.
Yan yung talbos ng kamote. Yan, talbos ng kamote yan, nabibili yan ng four dollars and ninety-nine cents per pound. Yan, yung talbos ng kamote. So, ang gagawin ko dito, pinapalaki ko pa lang siya. And then, pag lumaki na ng mga siguro mga twenty inches ang mga sanga niya, itatanim ko na siya ulit. Tatalbusan ko and then itatanim ko. Yan, ang dami na niyang talbos. Oh. So, pwede na yung talbusan yan. Yan. Ah, ah, ito, malunggay. <laughs> Malunggay. Wala kang mabibili niyan dito. Meron yan galing ng Pilipinas. So, ito saging. Ito. Ito yung mga malunggay. Ah, pambinta ko ito, yung malunggay. Yan, bibinta ko. Ah, last year nagbibinta ako. Medyo palalakihin ko muna. By July yan, malalaki na. Binibinta ko ng between uh, twenty dollars to twenty-five dollars. Yan. So, ito yung persimmon natin na tanim natin. Limang taon na siya. Yan. So, ito. Ah, ubi. Ayan yung ubi. <laughs> Nabili ko yan sa Indian market. Uh, mahal yan. five dollars mahigit per pound ang ubi. Uh, ubi talaga yan na talagang napaka ano, uh, matindi yung kulay niyan. Talagang kulay na ubing ubi talaga yan. O, tatlo yung uh, itinanim ko. Ayan, tumutubo na sila. Yan yung mais na malagkit, garlic. Yan, garlic na uh, ano yan, organic na garlic. Ito, ito yung sayote natin. Priceless yan, kahit twenty dollars per pound ang, ang talbos niyan, wala, wala kang mabibili. <laughs> Ayan. Ito ang isang pinakamahal na uh, tanim namin. Ito, may binibilhan kami Vietnamese store. Uh, malapit lang dito, mga fifteen minutes lang siya. Ang bentahan nila dito, dati ah, seven ninety-nine per pounds. Ang balita ko ngayon, ang per pounds na nila nasa eight ninety-nine, ganon na ang per pounds nila. Ito yung saluyot. Saluyot natin, no. Priceless yan, mahal yan. Parang presyo na ng baka ang presyo nito. Yung, uh, yung baka na masarap ba, yung malambot. <laughs> Yan, yan yung mga talagang ang mamahal na mga gulay. Mangilan-ilan ka lang makakakita ng mga makakabili ng uh, saluyot na sariwa ng ganyan. Iisa lang yung um, nagbebenta doon sa, sa uh, dito sa malapit sa amin. So ang hirap din nito, ang daming mga damo na uh, tumutubo kaya oh, tinatanggalan ko ito, tinanggalan ko ito nung nakaraan. Ayan, tulad doon. Ayan oh, in, inano na ng mga ano, ng mga damo. Grabe yung uh, damo, mahirap patayin dito. Na so ayan, dinamuhan ko yan ito mamayang hapon dahil napakainit dito. Yan, mga ayan, tatanggal na natin mga ito. Kala mo saluyot ang mga yan. So ang gagawin ko na lang dito, ililipat ko yung mga saluyot dito na malalaki at tatanggalin ko na lang, itatanim ko dun sa iba para mas madali nang tanggalin ito. And then tatamnan ko na lang ng kamote ito. Yan. So ito, yan yung singkamas. Uh, yan yung singkamas tinanim ko para mamunga siya. Ito yung mga talong. Yan, talong. Ang mahal ng talong dito, uh, mas mahal sa manok at sa baboy ito, yung talong. Ang talong, ang per pound nila dito, three dollars. Uh, depende, three dollars or two fifty. Ayan, sili. Ito yung, ayan, singkamas yan from seeds. Yan. Yan, yung mga sabon, Irish Spring para hindi kainin ng uh, rabbit. Ayan o, oh, Irish Spring. Takot yung mga rabbit dyan eh. Yan. Kamatis. Mga kamatis, tumubo lang ng mga yan. Inilipat ko na lang dito. Yan, talbos. Talbusan yan yan. Yung, yan yung uh, sitaw. Yan yung utong. Tawag sa amin. Yan yung bastos na bastos na gulay. <laughs> Sa Ilocano, utong. Yan. Yan, mayroon tayong uh, ano yan, uh, okra. Ito, may mga okra dito. Kaya lang yung kalabasa namin yan, oh, na ano na niya, na takpan na niya. So mamaya aalisin ko yan, oh, ililipat ko yung mga ibang tumubong okra uh, doon sa magandang uh, hindi sila na natatakpan ba. Yan, yan, sili, Carolina Reaper. Yan. Ito, saluyot. Ito, may nilipat ko na itong mga saluyot na yan dyan. Mahal yan saluyot, masarap yan. Yan, yung Asian pears natin, yung kalabasa. Kalabasa ito na galing ng Pilipinas. Pinahingi ito ng isang kaibigan nating Pilipino. Yan. Tanggalan natin yung mga dahon niya ba? Para sayang pa yung mas mabilis siyang lumaki pag natanggal natin yung mga ibang dahon na hindi na niya kailangan. Yan. So, yan, Asian pears. Yan yung tanim namin Asian pears. Last year, ang daming bunga. Pero ngayon, hindi masyadong uh, marami kasi nung lumalabas yung mga uh, bulaklak niya, nag-frozen, bumaba ang temperature, kaya nasira sila. Ito, another talong. Uh, Japanese uh, na talong ito, Ichiban. Ang tawag nila dito. Malalaki yung uh, Bunga nito at wala siyang amoy na ano. Uh, minsan may mga amoy yung may bantalong eh. Yan. Ayan, ito yung, ayan oh. Yan yung singkamas, tanim ko last year yan. Tinanim ko yan, hoping na mamunga kasi yung bunga ng singkamas, priceless din yan. Mahal yan, wala kang mabibili dito. Masarap sa gulay yan. Saluyot, ayan, yan yung uh, bunga ng singkamas. Ewan ko kung naalam nyo yan. Kung nagkumakain kayo yan. Ampalaya, Taiwan na ampalaya yan. Yan, mga sitaw. Mga sitaw dito, ibang klaseng sitaw to, yung mga haba na matataba, yung mga sitaw na yan. And eto, may persimmon kami dito. Yan, gustong gusto niya dito eh. Uh, muntik nang mamatay yan dahil inilagay namin yon doon sa may bandaron. Eh, laging nalulubog ng tubig pag umulan. So, ah, ito pala yung nangyayari pag ano sa uh, Asian pears, pag nalim- nalamigan, pag uh, lumalabas pa lang sila, ayan, oh, nagka, nagiging uh, ano, abnormal sila, ayan. Hindi mo makakain yan, matigas. So, yun lang guys. Yan yung mga tanim natin dito na uh, mahal. Mas mahal pa kaysa sa karne. Alright guys, thank you. Thank you, thank you. Yan. Like and subscribe and ring the bell na guys. Pakishare na rin. Welcome sa ano, Kitchen Pinoy dito sa America.